Magandang araw mga ka-health! Welcome sa ating channel kung saan tatalakayin natin ang mga mahahalagang impormasyon para sa ating kalusugan. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang seryosong sakit, ang pneumonia. Ano ito? Paano natin ito maiiwasan? At ano ang dapat gawin kung may sintomas tayo nito? Tara, alamin natin! Ang pneumonia ay isang impeksyon sa baga na sanhi ng iba't ibang mikrobyo gaya ng bakterya, viruses at fungi. Kapag tayo'y may pneumonia, nagkakaroon ng pamamaga sa ating mga baga na maaaring magdulot ng hirap sa paghinga. Pwede itong makaapekto sa sinuman, pero mas delikado ito para sa mga bata, matatanda at mga taong may mahinang immune system. Narito ang ilan sa mga karaniwang sintomas ng pneumonia. Mataas na lagnat at panginginig, ubo na may plema o nana, hirap sa paghinga o mabilis na paghinga, pananakit ng dibdib kapag humihinga o umuubo, pagkapagod at panghihina. Para sa mga bata, madalas silang nagiging iritable o hirap kumain. Ang pneumonia ay maaaring makahawa sa pamamagitan ng droplets mula sa pag-ubo o pagbahing ng taong infected, direktang contact tulad ng paghawak sa kontaminadong bagay. Kaya mahalaga ang tamang hygiene tulad ng madalas na paghuhugas ng kamay at pag-iwas sa mga taong may sakit. Ang diagnostic tests para sa pneumonia ay mahalaga upang matukoy kung may impeksyon sa baga, anong uri ng pneumonia ang naroroon at kung gaano ito kalala. Narito ang mga pangunahing pagsusuri na ginagamit ng mga doktor. Una, physical examination. Ang unang hakbang ng pagsusuri ay ang physical exam, kung saan makikinig ang doktor sa iyong baga gamit ang stethoscope para sa abnormal na tunog tulad ng wheezing, crackles o rales. Tatanungin ang pasyente tungkol sa mga sintomas tulad ng ubo, lagnat, pananakit ng dibdib, at hirap sa paghinga. Pangalawa, chest x-ray. Ang chest x-ray ang pangunahing diagnostic tool para matukoy ang pagkakaroon ng pneumonia.
Nakikita dito ang pagkakaroon ng pamamaga o infeksyon sa baga, lawak ng impeksyon at kung aling bahagi ng baga ang apektado. Pangatlo, blood tests. Complete blood count o C B C para malaman kung may impeksyon sa katawan. Ang mataas na white blood cell or W B C count ay palatandaan ng bacterial infection. Blood culture. Sinusuri ang dugo para matukoy kung ang impeksyon ay kumalat na sa dugo or sepsis o para matukoy ang uri ng mikrobyo. Pang-apat, sputum test. Ang plema na inilalabas sa pag-ubo ay kinokolekta at sinusuri upang tukuyin kung bakterya, virus o fungi ang sanhi ng pneumonia. Matukoy ang pinakamabisang antibiotic o gamot na gagamitin. Panglima, pulse oximetry. Ginagamit ang maliit na aparato na kinakabit sa daliri para sukatin ang oxygen level sa dugo. Kung mababa ang oxygen level, maaaring indikasyon ito ng matinding pneumonia. Pang-anim, C T scan o chest C T scan. Para sa mga detalyadong imaging ng baga, lalo na kung ang pneumonia ay hindi malinaw sa chest x-ray o kung pinaghihinalaan ang komplikasyon tulad ng abscess. Pangpito, bronchoscopy. Isang espesyal na pamamaraan kung saan ipinapasok ang isang maliit na kamera sa airway upang suriin ang mga baga. Ginagamit ito kung hindi malinaw ang sanhi ng pneumonia o kung hindi gumagaling sa mga karaniwang gamot. Pangwalo, pleural fluid analysis. Kung may likido sa paligid ng baga o pleural effusion, kukuha ng sample gamit ang thoracentesis at susuriin ito para sa mikrobyo. Pangsyam, urine antigen test. Para matukoy ang partikular na bakterya tulad ng Streptococcus pneumoniae o Legionella pneumophila, ginagamit ang ihi bilang sample. Ang gamot sa pneumonia ay depende sa sanhi ng impeksyon, kalubhaan ng kondisyon at kalusugan ng pasyente. Narito ang mga karaniwang gamot at paggamot para sa pneumonia.
Una, antibiotics. Para sa bacterial pneumonia, ang mga antibiotics ang pangunahing lunas. Ilan sa mga karaniwang ginagamit na antibiotics ay amoxicillin, azithromycin, clarithromycin, ceftriaxone para sa mga malalang kaso na kailangang i-inject. Mahalagang inumin ang gamot ayon sa reseta ng doktor upang masiguro ang paggaling at maiwasan ang antibiotic resistance. Pangalawa, antiviral medications. Ang pneumonia ay dulot ng virus, halimbawa, influenza o COVID nineteen. Maaaring magbigay ang doktor ng mga antiviral na gamot tulad ng oseltamivir or Tamiflu para sa flu-related pneumonia. Mga gamot para sa COVID nineteen gaya ng antiviral treatments kung naaangkop. Sa maraming kaso, ang viral pneumonia ay maaaring gumaling ng kusa, basta't suportado ng tamang pahinga at hydration. Pangatlo, antifungal medications. Para sa pneumonia na dulot ng fungal infection, karaniwan sa mga may mahinang immune system. Ibinibigay ang mga antifungal tulad ng fluconazole, itraconazole. Pang-apat, symptomatic treatment. Para maibsan ang mga sintomas, maaaring magreseta ang doktor ng paracetamol o ibuprofen para sa lagnat at pananakit ng katawan. Cough suppressants o expectorants depende sa uri ng ubo. Bronchodilators para sa mga pasyenteng hirap huminga, lalo na kung may kasamang asthma o C O P D. Panglima, oxygen therapy. Para sa mga malalang kaso ng pneumonia kung saan nahihirapan ang pasyente sa paghinga, maaaring kailanganin ang oxygen therapy o ventilator support sa ospital. Pagpapahinga at natural na lunas. Pahinga at hydration. Mahalaga ang sapat na paghinga at pag-inom ng maraming tubig upang matulungan ang katawan na labanan ang impeksyon. Steam inhalation. Nakakatulong para maibsan ang baradong ilong at hirap sa paghinga. Paalala, huwag mag-self-medicate o basta uminom ng gamot ng walang reseta mula sa doktor.
Kung may sintomas ng pneumonia tulad ng mataas na lagnat, matinding ubo o hirap sa paghinga, magpakonsulta agad sa doktor upang masuri ng maayos at mabigyan ng tamang lunas. Prevention is better than cure. Narito ang mga hakbang para maiwasan ang pneumonia. Bakuna. Siguraduhing updated ang iyong mga bakuna tulad ng flu vaccine at pneumococcal vaccine. Malusog na pamumuhay. Kumain ng masustansya, mag-ehersisyo, at matulog ng sapat. Paninigarilyo. Iwasan ang paninigarilyo dahil nakakasira ito sa baga. Kalusugang pangkapaligiran. Panatilihing malinis ang paligid at iwasan ang masisikip na lugar kung may sakit ang mga tao. Iyan ang mahalagang impormasyon tungkol sa pneumonia. Tandaan, ang kalusugan ay kayamanan kaya alagaan natin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga susunod na health tips. Salamat sa panonood at ingat lagi mga ka-health!